Mga idol at kabayan, mga Chinese hindi lang target ang katubigan ng West Philippine Sea, kundi pati ang mga yamang nakatago din sa kabundukan ng Pilipinas. 10 Chinese national ang inaresto ng PAOCC sa Zamboanga dahil sa iligal na pagmimina. Nako, mahigit 12 taon na silang iligal na nananatili sa Pilipinas. Ang matindi pa mga kabayan, ang mga dayuhang ito ay nakabili pa ng mga lupa sa ating bansa. Gaano ba kalakas ang puwersa ng Israel? Presidente ng Iran nakiusap sa Iran Supreme Leader na iwasang makipagdigmaan sa Israel. Dagdag pa dito, natatakot ang bagong halal na Pangulo ng Iran na wasakin ng Israel ang mga infrastruktura nito tulad ng oil depot na magiging dahilan ng tuluyang pagbagsak ng kanilang bansa. Russia, sinabi din sa Iran na iwasan ang digmaan sa Israel. Vietnam Coast Guard at Philippine Coast Guard nagsagawa ng pagsasanay sa katubigan ng Pilipinas. China, umalma, nagpadala ito ng drone sa baybayin ng Vietnam. Mga bagong biniling gamit ng Philippine National Police na nagkakahalaga ng mahigit 500 million peso, ipinakita kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. 10 Chinese naman at isang Taiwanese ang hinuli ng mga otoridad ng Pilipinas sa Zamboanga. Napag-alaman na sila ay nagsasagawa ng ilegal na mga pagmimina sa Zamboanga del Sur at Zamboanga del Norte. Ito pa mga kabayan, ang mga nahuling Chinese at Taiwanese ay mahigit 12 taon nang nananatili sa Pilipinas. Napag-alaman din na ang mga ito ay nakabili pa ng mga lupa sa bundok sa Zamboanga. Hinahanap naman ng mga otoridad ang isang Chinese national pa na siyang nagpupondo sa mga dayuhan. Grabe mga kabayan, hindi lang sa karagatan ng West Philippine Sea ang kanilang gusto. Pati ba naman mga kabundukan natin ay nilalapastangan pa ng China? Mananagot naman ang mga local government unit kapag napatunayang pumapayag ang mga ito sa iligal na operasyon ng mga dayuhan. Nasa Maynila na ang 10 Chinese at isang Taiwanese na nahaharap sa mga reklamo at sa deportasyon.
Kinuha natin sila from Zamboanga region, ano, kasi nga involved sila ron sa mga mining, illegal mining activities and yung mga excavation ng mga lupa natin doon sa probinsya. Lahat ng ginagawa nila doon sa mga miniminahan nila ng mga lugar, lahat illegal. From yung pagmimina, yung pagbubungkal, lahat walang permit yun.
Nadiskubre rin ng PAOCC na wala rin silang kaukulang dokumento para magtrabaho sa bansa, kaya maituturing silang undesirable alien.
Mga dayuhan yan, ano, and when check dun sa mga documents nila, wala silang maipakitang documents. So that is in violation of their condition of stay here sa atin.
Sa ibang balita naman mga kabayan, ang bagong halal na presidente ng Iran ay sinabi sa Supreme Leader na si Ali Khamenei na iwasang salakayin ang Israel. Si Supreme Leader Ali Khamenei ng Iran ang may hawak ng Iran Revolutionary Guard Corps o IRGC. Ibig sabihin siya ang may kontrol sa puwersang militar ng Iran at mga proxy nito sa iba't ibang bahagi ng gitnang silangan. Malaki kasi ang posibleng magiging dagok sa bagong pangulo ng Iran at ang magiging kahinatnan ng kanyang bansa kapag gumanti naman ang Israel sa Iran. Isa kasi sa mga inaaalala ng Iran President kapag inatake ng Israel ang kanilang mga pambansang infrastruktura, mga oil depot tulad ng ginawa ng Israel sa Yemen.
at maging ang kanilang mga pasilidad sa nuklear. Ito ang sisira sa ekonomiya at posibleng humantong sa pagbagsak ng Iran ng tuluyan. Ayon sa pahayagang Iran International, ikinababahala ng bagong Pangulo ng Iran ang mga posibleng hakbang na gagawin ng mga senior military commander nito na siyang magiging mitsa ng malalang digmaan sa pagitan ng Israel at Iran. Inihayag ng isang source na malapit sa bagong presidente ng Iran na ang nangyaring security lapses na nagresulta ng pagkasawi ng dating leader ng Hamas ay posibleng sinadya ng Iran Revolutionary Guard Corps upang sirain na ang reputasyon ng bagong Pangulo ng Iran, lalo't nangyari ito sa mismong unang araw ng kanyang pag-upo sa pwesto. Ito din ang panawagan ng Russia sa Iran na huwag makipagdigmaan sa Israel. Ganyan kalakas ang Israel, mga kabayan, lalo't suportado ito ng Amerika. Dito natin makikita, mga kabayan, na kapag merong kakayahan ng isang bansa na umatake, kahit ang Iran at Russia ay nakakaramdam din ng pangamba. Kaya't ang pagpapalakas ng ating bansa tulad ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program ay hindi dahil sa makikipagdigma tayo. Ito ay isang deterrence, pagpigil sa anumang posibleng pagsalakay ng isang kalabang bansa. Sa ibang balita naman, Vietnam at Pilipinas nagkakabutihan. Nitong nagdaang araw, ang barko ng Vietnam Coast Guard ay dumating sa Maynila bilang pagpapakita na seryoso ang dalawang bansa na ayusin at palalakasin pa ang kanilang ugnayan sa kabila ng mga isyu nito sa teritoryo sa West Philippine Sea. Pero ang ginagawang hakbang ng Vietnam na pakikipag-ayos sa Pilipinas ay hindi nagustuhan ng China. Nagpadala ito ng isang military drone sa katubigang nasasakupan ng Vietnam. Ayon sa source, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagpalipad ng isang WZ-10 unmanned aerial vehicle ang China mula Hainan patungo sa baybay ng Vietnam. Ayon sa mga observer, posible na ito ang naging tugon ng China dahil sa Joint Coast Guard drill na ginawa ng Vietnam at Pilipinas. Sa ibang balita naman, sinaksiyan ni Pangulong Marcos Jr. ang ika-123 anibersaryo ng Philippine National Police sa Camp Crame sa Quezon City ngayong ika-8 ng Agosto taong kasalukuyan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang bagong mga gamit ng Philippine National Police na nagkakahalaga ng mahigit 500 million peso. Kabilang na dito ang 155 units ng 5.56mm light machine gun, 299 na units ng light motorcycle 150cc, 193 units ng light transport vehicle, 75 units ng patrol single jeep cabs, 20 units ng 4x4 personal carriers.
Laban Pinas.